Ang alaala at imahinasyon, ang dalawang ugat ng pagdusa ng karamihan ng tao. Ang kaibahan ng tao kaysa sa mga hayop katulad ng mga nakikita nating ibon o mga aso o di kaya ang mga higad o mga langgam ay meron tayong mas malawak at mas matalas na alaala at imahinasyon. Kaya nating makaalala doon sa mga nangyari na sa nakaraan natin kahit noon sa pinakauna pa. So parang halos buong buhay natin ay naaalala natin. Tapos ang imahinasyon naman natin ay nakakaisip tayo ng kahit gaano karaming araw, buwan o taon sa ating kinabukasan sa mga pwedeng mangyari. Ganyan gumana ang ating isipan bilang mga tao. Yan ang binigay sa atin bilang isang kakayahan na wala nga ang karamihan sa mga hayop dito sa mundo. At dahil dito sa kapangyarihan ng ating isipan, ay pwede tayong makagawa ng maraming mahuhusay na bagay, pero ito ay pwede rin magdulot sa atin ng malalaking pagdurusa. Halimbawa ay mga nangyari sa ating nakaraan na nire-replay natin paulit-ulit na halimbawa merong isang traumatic na naganap sa ating buhay, tapos paulit-ulit na lang natin iniisip yon, lalo na pag halimbawa ay meron tayong naging pagkakamali o kasalanan, o halimbawa ay sinaktan tayo, tapos yun na ang pinaparamdam natin sa ating araw-araw na buhay kahit na ilang taon na ang lumipas, kahit more than ten years na ang nangyari mula doon sa kaganapan na yon. Tapos doon sa kabilang banda naman ay pwede tayong mag-imagine ng mga posibleng mangyari dahil nga din doon sa mga nangyari sa atin sa nakaraan na pwedeng masama nga din mangyari doon sa kinabukasan. So halimbawa kung sinaktan na tayo dati ay pwede pa rin tayong saktan ulit sa kinabukasan natin na buhay. Lalo na halimbawa tungkol sa pag-ibig o di kaya sa mga negosyo na niloko ka na tapos lolokohin ka ulit sa sunod. Maganda na meron nga tayong way na yun nga, alamin yung mga posibleng pwedeng gawin sa atin na pangloloko, pero hindi natin dapat yon ibigay sa atin bilang kahulugan na ganun talaga ang mangyayari sa ating buhay sa lahat ng paraan. Posibleng mangyari ang masama, posibleng mangyari din ang mabuti. Ang ating mga kinabukasan, wala naman talagang nakatakda na ito na talaga yung mangyayari at wala na tayong mababago dyan. Pwedeng may mangyaring mabuti, pwedeng may mangyaring masama. May mga bagay na pwede tayong kontrolin sa paraan na mag-iingat tayo, pero kahit anong pag-iingat natin ay mayroon talagang mangyayari na hindi mga inaasahan. Pero yung hindi inaasahan na yon ay hindi lang sa masamang paraan, pero sa mabuting paraan din. So nasa sa atin na kung paano nga ba natin i-handle yung sarili nating isipan sa kung paano niya titingnan ang nakaraan at ang kinabukasan. Maganda na meron tayong note na halimbawa ay nangyari na nga ang masama sa atin ay merong mga pwede tayong pagkaingatan, pero hindi naman ibig sabihin nun na yun lang palagi yung pag-iisipan natin. At hindi naman kailangan na meron tayong maramdaman na sobrang kumakalam yung tiyan natin o masakit talaga sa ating kalooban para makuha yung lesson na yon. Kasi pwede naman na makuha mo yung lesson na hindi mo na palaging nararamdaman or nalalasahan yung pait no mismong pangyayaring yon. So dyan na nga pumapasok yung pagme-meditate natin tapos yung pagjo-journal natin. Kapag naging aware tayo sa ating mga sarili, sa kung ano yung mga nangyari sa nakaraan at kung ano yung nararamdaman natin tungkol doon, na proseso natin sa ating sarili na ito yung lesson pero hindi ko na kailangan na ibalik-balik pa yung sarili kong pakiramdam sa ganyan. Lalo na kang nasanay na nga tayo doon sa mindfulness meditation na binabalik natin yung sarili natin sa kasalukuyang panahon at kondisyon natin dahil yung hininga natin ay palaging nasa kasalukuyan, di ba? Kasi humihinga tayo palagi. Magiging dahan-dahan mas maayos na ang ating sarili na hindi na tayo nakukulong doon sa mga pattern natin ng pag-iisip at pakiramdam na nasa nakaraan. At ganun din sa kinabukasan natin na iniisip natin o nag-aalala tayo sa mga pwedeng mangyari sa kinabukasan natin dahil nga doon sa mga nangyari sa nakaraan natin. So kung palagi natin ipapractice yon na yon, bale magme-meditate tayo para palaging nasa kasalukuyan, tapos yung journaling naman natin ay gagawin natin kung ano yung mga sinusulat natin ay mga nangyayari sa nakaraan or nangyari sa nakaraan natin at yung mga posibleng mangyari sa kinabukasan na pinag-aalalahanan natin at ipagdarasal natin yon at isa-isang pinapakawalan natin ang mga yan. Yes, yung mga nakaraan natin, mga alaala natin ay nandyan pa rin at hindi natin mababago yan, pero mababago natin kung paano natin sila isipin. Isipin natin na yun, meron tayong mga napagdaanan na masasakit, pero hindi na natin gustong maging bahagi pa yan ng ating kasalukuyan para yun ang magbigay kahulugan sa ating kinabukasan. Again, balik tayo sa mga basic. Meditate lang palagi sa mindfulness meditation natin para yung sentro natin, sentro ng buhay natin ay ang sa ating present moment. Tapos, yung tungkol naman sa kinabukasan natin, hindi natin alam kung tutuusin kung ano talaga ang mangyayari sa kinabukasan. Makakapag-ingat tayo at magagawa natin kung ano yung mahusay na kaalaman natin ayon sa kung ano yung pinagdaanan na natin, pero hindi natin mape-predict talaga ang lahat ng klase ng mangyayari sa kinabukasan natin. Kahit nga bukas ang ating mga spiritual na pananaw, halimbawa sa third eye natin, maaaring meron tayong mga makikita na major events or mga malalaking kaganapan tungkol sa ating kinabukasan, pero hindi natin makikita ang lahat ng klase ng detalye, or kung makita man natin yung mga detalye ay may mga bagay na hindi pa rin inaasahan na kasama doon. Or kahit na makita natin kung ano yung mga nangyayari, yun nga, eh, tanggapin natin <laughs> na meron talagang mga bagay na hindi natin gusto mangyari na kailangan mangyari para dito sa mundo ng tao na buhay natin. Hindi mo naman makukuha ang lahat ng gusto mo at hindi mo rin makukuha ang lahat ng ayaw mo. So meron kang konting gusto, meron kang konting ayaw, Ganyan talaga ang expectations natin dito sa mundo ng tao. Kapag maintindihan natin na ganyan talaga yung buhay, hindi tayo basta-basta na mawiwindang na doon sa mga mangyayari sa atin dito. So sa halip na mag-aalala lang tayo palagi sa kung ano yung posibleng mangyari sa ating kinabukasan, ay tanggapin natin na hindi natin alam. Pakawalan natin yung mga inaasahan natin. So meron tayong mga gusto sanang mangyari at pwede natin pagsikapan yung mga yon tungkol sa kahit ano man sa buhay natin na physical, emotional, mental, spiritual, professional, social, financial na mga goals sa ating buhay. Pero kailangan ay matutunan natin na yung mga expectations natin ay pakawalan sa paraan na hindi sila pangkakapitan na kailangan mangyari sa ganitong paraan talaga. So medyo open-ended kumbaga, flexible tayo sa kung ano yung posibleng mangyari. At ang keyword talaga dito mga kapatid ay posibilidad. So meron tayong mga posibilidad sa pwedeng mangyari sa ating kinabukasan at pwedeng maging source nga yan ng pagkatakot mo na kasi hindi mo alam eh. Yung mga tao kasi natatakot sa hindi nila alam, kaya nga mas panghahawakan ng tao na meron silang paniniwala na ikakahon nila, ito ang mangyayari, ito ang pinaniniwalaan ko, kahit na hindi naman sila nakakasigurado dun sa ganun, para lang meron silang pakiramdam na mapayapa sila or may peace of mind dahil nga ay hindi nila <laughs> alam yung mangyayari. Sasabihin lang nila, alam natin yung mangyayari, ito ang mangyayari, pero hindi naman pala ganun ang mangyayari o hindi naman talaga ganun ang katotohanan. Lalo halimbawa tungkol sa religions, di ba? May mga tao na hindi pa naman nila naimbestigahan ng maayos kung ano yung mga religions nila or yung mga pinaniniwalaan, pinaninindigan nila. Pero pinanghawakan na lang nila yon kasi mas nakakatakot na sabihin na hindi natin alam. So kapag i-apply natin itong pag-iisip na to sa future, hindi naman talaga natin alam. Hindi natin alam kung kailan tayo mamamatay, hindi natin alam kung kailan tayo makakatagumpay sa kung ano man yung ginagawa nating project, hindi natin alam kung yung mga kamag-anak ba natin magkakasakit yan. I mean, magkakasakit talaga sila kasi mga marupok naman talaga ang katawan ng tao, pero hindi natin alam kung kailan. May mga hindi inaasahan ng pangyayari, pwedeng may maaksidente. Maraming ganyan na posibleng mangyari sa ating mga kinabukasan, pero marami din naman na posibleng mangyari na mabuti. So pwede tayong magtagumpay, pwedeng magkaroon tayo ng bagong baby na addition sa ating family, pwede na matuloy na yung inaasahan mo dati pa na mga project o pangarap mo, pwede na ma-promote ka doon sa trabaho mo na matagal mo nang pinagsisikapan, o di kaya lumago yung negosyo mo, o makuha mo na yung katawan na pinaghihirapan mo doon sa gym, o di kaya maliwanagan ka na sa spiritual na katotohanan na magbukas na yung third eye mo sa pagkatapos ng ilang taon na pagsisikap mo. Lahat yan ay mga posibilidad sa ating kinabukasan na mas maganda nga na buksan lang natin yung sarili natin sa kung ano ang pwedeng mangyari. Parang medyo nagsa-skydiving tayo nito, pero gano'n naman talaga yung buhay. Yun yung buhay. Hindi natin alam kung ano ang mangyayari sa susunod na mga panahon. Kaya nga ang ginagawa natin ay ang magtiwala. Wala tayong pinanghahawakan kundi Yung tiwala. At ang panghawakan natin ay ang tiwala sa Diyos Amang makapangyarihan na ginigiya nga tayo sa ating buhay sa araw-araw. Kung hindi ka naniniwala sa Diyos, okay lang. Magtiwala ka sa buhay na merong daloy, may purpose, may pinatutunguhan tayo sa ating kinabukasan. Tapos yung pagtitiwala nga dito sa kasalukuyang panahon, yung buong pagtiwala at buong pag-iral dyan ang makakatulong sa atin na ma-reset natin yung configuration natin, kumbaga. Ma-reset natin yung sarili natin na hindi tayo nang kakapit sa nakaraan, hindi tayo kumakapit din sa ating kinabukasan, kundi nandito tayo at nagpapasalamat lang sa present moment natin sa kung ano yung meron sa ngayon. Tapos step by step lang, gaya nga ng sinasabi sa Bible din at sa iba pang mga libro, na huwag natin aalalahanin yung ano yung makakain natin sa bukas. Pinapakain din ang mga ibon, di ba, at iba pang mga nilikha. So mag-focus lang tayo sa kung ano ang araw na ito. Maganda na naaalala din natin yung mga lessons sa nakaraan at meron tayong mga pinagsisikapan sana na mga pangarap doon sa ating kinabukasan. Pero ang pinakasentro ng ating kapayapaan ay matuto tayong mag-iral sa kasalukuyang panahon. Sana makasali ka, kapatid, doon sa free mindfulness meditation ko para mas mapalalim mo nga kung ano yung appreciation or pagpapahalaga mo dito sa kasalukuyang panahon. Tapos sana maklik mo ang link sa post description para sa free gabay na makakatulong nga sa'yo na mas makasentro ka sa kasalukuyang panahon at mas magamit mo ang iyong memory or yung alaala mo at imagination or yung imahinasyon or guni-guni mo para sa kabutihan at hindi para sa iyong kasamaan. Salamat, kapatid, at God bless.